9 Good, nakuha ni Galma Janmark nakuha, madaling, uli ko lang Ang groby na yung upa, may nasa Tumera, wala pa rin nakuha ni Gianmar, tumera, wala pa rin nalagaan <makes> Ano yung mga asli? Janmark yung sudut-sudutan Yan yeah. yung sinabi ko 7 Good, nakuha ni 4 No. 4, naging tibog-tibog No. 4, dinigay ni No. 23 No. 23, masabi siyang maganda Wala nakuha ni Janmark Janmark, ano

Yan nag nabobong para kusapit, wow! Grabe, natalasap kusapit Hahaha! Bravo! Nga nga nga! Bobo ka daw! Woo! Bravo, nga nga nga! Diba? Hahaha! Nga nga dito